Occupational therapy, hindi siya masyadong known sa mga Pinoy masyado eh. Sa totoo lang, ako rin nung bago ko kayo makilala ni Karen, bago niya i-take yun nung college, hindi ko pa talaga alam. So, ano ba talaga ang occupational therapy?
So yan, no, yan, nakakatawa yan. Para sa amin mga OT, nakakatawa yung question na yan kasi isang dilemma na namin yan <laughs> as an OT talaga kasi All our life, lagi namin pinapaliwanag sa mga tao kung <laughs> ano nga ba yung profession namin.
Oo.
Kasi nga, unlike yung mga ibang courses na easily alam agad ng mga tao. Example, kung sabihin natin psychologist ka, doctor, engineer, PT, alam nila agad.
PT ang medyo ano pa eh.
So yung sa OT, pinapaliwanag namin siya as simple as possible. Pero kahit minsan gawin namin yun, di pa din talaga fully naiintindihan ng mga tao. Pero we don't blame them kasi mahirap naman talaga siyang intindihin agad.
Tsaka bago pa lang eh.
Bago in a way na ano, nagsimula yung profession is ano eh, 1917. So parang mga ano, 107 years na yung profession.
Ah, matagal na rin.
Pero sa Philippines kasi, mga 1960s lang nagkaroon ng mga ano, courses sa school. So yun, sige. Try ko <laughs> ano, yung best ko na explain yung OT.
Oo naman.
Siguro ano muna natin, define muna natin yung dalawang words, yung occupation tsaka yung therapy. So yung occupation kasi, normally, pag narinig yan ng mga tao is, naisip agad nila is work, trabaho.
Trabaho, oo.
Diba kasi kunyari yan, sa mga forms, ganon, nakalagay occupation, ilalagay mo doon kung ano yung work mo. Pero sa word ng OT, hindi siya work. Ang occupation, meaning sa amin is ano, anything that you do, any activity that you do that occupies your time.
Gets.
Anything. So, basically, lahat ng ginagawa ng tao na meaningful sa kanya, na nag-o-occupy ng oras niya, is occupation. So, yun na, i-ano na natin yun, na-define na natin yung occupation. Tapos, yung therapy naman is ano, treatment used to relieve or heal disorder. So, parang yun yung meaning ng therapy. Treatment used to relieve or heal disorder. So, yan. So, sige. Yung textbook definition ng occupational therapy is ano, ano siya eh. Sige. Let's put it this way na, paano ba to? Occupational therapy is a profession that uses, wait lang, <laughs> nabablanko ako nawala uli ako.
Sige lang, oo. Kahit Tagalog, kahit ano lang.
Sige, try natin yung, Occupational therapy is a profession that uses everyday life activities. A profession that uses everyday life activities to enhance or enable participation.
Gets.
So yun, yung occupation yung ginagamit namin pang-heal or pang-relieve ng mga disorder. Specifically sa mga disabled na tao, ganun.
Mm. So, kung sakali ang kadalasang mga patients niyo are anong mga klase ng disabilities yun?
Yung patient namin, so having said that, 'di ba, yung occupation is ano, anything that you do.
Mm.
So lahat ng tao na may problema sa mga activities nila sa buhay, pwede namin maging clients, pwede namin maging patient.
Mm.
From bata to all the way sa matanda.
Mm.
So parang ganon. Primarily, ang nagiging pasyente namin is yung kapag nagkaroon ka ng problema na gampanan yung role mo.
Mm.
So sige, isa-isahin natin siguro. Magbigay tayo ng example. Siguro sa bata, ano ba yung primary occupation ng bata? Ang primary occupation ng bata is play.
Mm.
Dapat naglalaro siya.
Mm.
Maghapon, siguro 8 hours, 10 hours per day, naglalaro lang yung bata.
Bata.
Let's imagine yung 5-year-old. So yung may mga bata na hindi marunong maglaro dahil kung ano man yung may condition sila, may sakit sila. So pwede sila mag-therapy para tuturuan namin sila maglaro kasi importante sa kanila yon.
Mm. Mm.
So let's say naman medyo tandaan pa natin, kunyari may bata na mga 10 years old, nag-school na siya, let's say grade 3, grade 4, hindi siya makapagsulat ng maayos, hindi niya magampanan yung role niya na yon na bilang student.
Mm.
Kung ano man reason na, kung ano yung condition niya, pwede siya magpa-therapy para matulungan namin siya makapagsulat ng maayos.
Mm. So, hindi necessary na meron kang diagnosis na parang oo.
Oo, hindi necessary. Kaya nga yung definition natin kanina ng OT is the use of everyday life activities to enhance or enable participation.
Mm.
So, not necessarily may disorder ka, pwede ka ring magpa-therapy kung ano, basta may nahihirapan ka sa activities mo sa buhay.
Mm.
So, parang ganun.
So, para bang ang pinaka-gist talaga nung work niyo is tinutulungan niyo yung pasyente na maging able o functional sa mga ginagawa nila sa pang-araw-araw.
Yan. Oo. Oo, yun.
Oo.
Kung ano yung importante sa kanya, kung ano yung activity na nahihirapan siyang gawin.
Mm.
Oo, parang ganun.
Pero 'di ba ang kadalasan din sa mga patients niyo everyday, 'di ba, sa day-to-day work niyo, kadalasan mga with ano, people with ASD rin, 'di ba?
Ayan, it just so happens na dito sa Philippines, majority ng OT is nasa pediatric setting.
Mm.
Pero kasi yung OT, hindi lang kami confined sa pediatric setting.
Gets.
Madaming setting na pwede namin pasukin.
Mm.
So, sige, siguro bigyan ko na ng example is, nagsimula talaga yung OT nung 1917 sa ano, mental health institution.
Mm.
Doon talaga siya nagsimula. Kasi yung mga founding fathers ng OTs, na-notice nila na dun nga sa mental health facility na nag-i-improve yung mga patients pag pinapag-engage nila sa mga occupations such as arts and crafts.
Yes, oo.
Ayun yung uso dati, pinag-arts and crafts nila, pinapag-engage nila sa sports, gano'n.
Mm. Mm.
So yun, pwede yung OT sa mental health. Pwede rin kami sa physical dysfunction setting, yung mga may physical disability. Dun, after nung sa mental health nangyari, nag-boom din yung OT before dahil sa World War.
Mm.
Dahil yun nga, nagkaroon ng ano, mga soldier na may, yung term nila dati is yung shell shock.
Mm. PTSD.
Oo, yung may mga post-traumatic stress disorder.
Oo.
Hindi nila alam kung ano yung nangyari sa mga, kasi yun yung First World War eh.
Mm.
Doon pala nagkaroon ng mga cases na ano, PTSD, di nila alam yung gagawin.
Mm.
So nakita nila, uy, nakakatulong yung ano, mga occupations such as ano nga, arts and crafts or any activity na medyo nawawala yung symptoms nila.
Mm.
Sa mental health pa rin yun.
Hmm.
And then, meron mga soldiers, syempre, na-amputate, kunyari, naputulan ng kamay, ng paa.
Mm. Mm.
Hindi niya mga magampanan yung role niya or occupation niya. Example, pagkain o paliligo.
Mm.
So, nag-work din yung OT doon sa PSD setting in a way na pwede kami gumawa ng prosthesis, yung mga modified na kamay, or assistive devices para magawa niya.
Mm. Gets. Ah, dun pala yun. So, kumbaga partnership talaga ang mga gumagawa ng mga prosthetics at saka yung mga occupational therapist.
Oo. Pero may ano, may separate profession talaga na ano, prosthesis and orthosis.
Oo, gets, oo.
Pero yung OT, pwede, kaya din namin gumawa nun. So parang ganun.
Hmm.
So yun, pwede kami sa mental health, sa physical dysfunction. And then, pwede rin kami sa ano, eto nga, sa Philippines,
Mm.
based dun sa data ng ano, Philippine Academy of OTs sa Philippines is 95% ng OTs nasa pediatric setting dito.
Mm. Nasa pediatric.
Oo.
Tapos majority rin ng patients niyo talaga is nasa ASD talaga?
Oo, mga di siya nasa is ang term namin dun is ano, neurodevelopmental disorder.
O hindi naman?
So, syempre mostly ano, may autism, siguro mga around 90% may autism.
Ano yung mga sakop nun? Mm, yun nga. Oo.
Sumunod na common is yung ADHD, gano'n.
Mm.
Pwede rin may mga cerebral palsy.
Hmm. Ayun, kung hindi niyo po pala nalalaman na kaya ko rin siya isa sa mga unang ginuest ko kasi may brother po ako, may half brother ako na may ASD, eh, si Xavier.
Ah, ah,
So, yun nga, actually kung ako, hindi pa rin talaga gano'n kalawak yung nalalaman ko kaya ikaw yung inano ko, in-invite ko talaga dito.
oo, oo.
Pasok tayo sa ano, sa sunod na tanong.